Alam niyo po, as a pastor, and I know this because this is part of my job to study, kailan ba unang sinabi yung power? Kailan ba ito nagsimula? Alam niyo po, yung God's original plan is bigyan tayo ng power. Alam niyo po ba yon? Sinabi po yan sa Genesis, God gave power, God gave dominion kay Adam at Eve. So, pag tiningnan po natin yung original plan of God, okay, binigyan po ng dominion, ng power, itong si Eva at Adan over all creation. Okay, so meron po silang dominion to, they have the wisdom over animals, over creation, and hindi po yung pinagkait ng Diyos. In fact, tayo pong mga tao, nilalang, tayo po ay kinreate in the image and likeness of God. Hindi po siya maramot, okay? So pagka po tayo ay medyo kine-question mo yung iyong pagkakalikha sa'yo, bear in mind po na among all the creation, tayo lang po yung eternal being. Tayo po yung may body, soul, and spirit. Okay? Yung mga animals po, hindi po eternal creature. Pag tinignan mo yung magagandang sun, moon, and stars, the universe, as beautiful as they are, hindi po sila kinreate in the image and likeness of God. Ang tao po ay kinreate po ni God in His image and likeness. That's why everything was created by mere words. Let there be light, let there be so and so. Pero po nung kinreate ang tao, ikaw na kinreate, ikaw na nasa taxi ngayon o nasa sasakyan ngayon, ikaw na nanonood ngayon sa Facebook at YouTube natin, nung kinreate ka, sabi po, let us, mean to say, the Father, Son, and Holy Spirit are involved in creating human being. Let us create man in our image and likeness. So, the original plan po, God has bestowed, binigyan po ng power or dominion ang tao. However, yung pong fall, yung pong pagkakadapa nitong si Eva at Adan, yung ating ninuno, yung kanila pong pagtalikod sa Diyos, yung kanila pong pagsuway sa kautusan ng Diyos, sa Genesis 3 po, yung the fall of human. Because of that, nawala po yung dominion, nawala po yung power that was given to them by God. Kaya pag tinignan niyo po, ang nag-lead po para mawala yung dominion and power po na yon is disobedience. Yung kanila pong pride na hindi ka na namin kailangan, God, we can be like God, dahil nga po na-tempt nitong si Satan. And from that day on po, the quest for power, lahat po tayo, lalatin ko na including myself, we have this longing for power. Ano po ba yung power na yon? Well, makikita nyo po, no, yung fallen human nature natin. Bakit ba gusto mong yumaman? Ba't ba gusto ng tao magkamal ng maraming pera? To the point, nire-report namin yan sa Ted Failon, ano, and DJ Chacha Show, pag umaga po, talaga yung mga corrupt, either politician or businessman, Bakit yung tao gustong magkamal na maraming pera? Well, behind it is the power of money. Tama? Pag marami kang pera, marami kang power. In fact, yung mga taong nagkakamal na limpak na limpak na salapi sa illegal at immoral na pamamaraan, they believe because with so much money, I have so much power. Tama? Kaya po pag tinignan nyo, saan nagmula yon? Kasi nga po, that is something that we lost do sa Garden of Eden. Yung pag-long for power. Tingnan mo rin yung iba. Magugulat ka pag eleksyon, di ba? Kahit barangay captain lang, hindi naman nila lang, pero barangay captain yung tinatakbong posisyon. Papatay yung kalaban sa pagiging barangay captain. Ganun mo ba talaga kamahal <laughs> yung barangay mo na willing pumatay ng kalaban sa politika? Yung congressman or yung isang mayor, nagpapatayan over a position. Ganun mo ba kamahal talaga yung constituent mo? To the point na willing kang pumatay para mapagpatuloy mo yung pagsisilbi sa iyong constituent? I don't think so. It boils down to one word: power. Kasi po, the position gives power. Okay? So, pag tinignan niyo to ha, makikita po natin lahat. Nagdadamit ka ng certain brand. May mga powerful brand po. May pangalan naka-attach dyan. Hindi na ako mag-mention ng mga brand. Pero yung mga binibili mong mamahaling bag, mamahaling damit, okay, mamahaling relos, puro pangalan niya ng tao, pansinin mo. It's a powerful name of people dahil feeling natin, pag suot natin yung brand na yon, it gives a certain level of power. I was in a place po, nasa Europe ako last month, and talaga namang yung mga branded doon. May pinuntahan kami sa isang lugar wherein puro branded. And medyo ridiculous yung amount dahil hindi ko naman kaya magsuot ng mga ganong amount. Ano? Parang isang t-shirt, 60,000 pesos. <laughs> Sabi ko, may ganito palang t-shirt. Mga 70 to 100,000 pesos na t-shirt. I mean, round neck lang po, ha? Because the name is attached to that. And sometimes, we wear certain brands because we feel it carries with it yung power. Okay? Bakit ka nagjo-join sa certain clubs or organization? Okay? Ba't ka willing kang kahit ano yun, yung sa mga college student, mga fraternity. Okay? Bakit ka willing masaktan just to be included in that group? One word, power. Because pag nandun ka, you have a certain level of power. Kaya tinignan mo to ha, it all boils down to this vacuum in our hearts na gusto nating magka-power. Bakit ka dumidikit sa certain high official?
Bakit nagne-name drop ka ng mga pangalan pag nahuli ka dyan sa EDSA, okay? Nagne-name drop ka ng powerful names. Bakit nagpapapicture ang tao sa certain politicians? Okay? Bakit? One word, <laughs> power. So pag tinignan mo, our fallen nature longs to have this kind of power. So we wear certain brand, we join certain group, we join or befriend certain people kasi nga po, we feel yung influence nila, yung power nila, eh kailangan natin. So be careful because sometimes that longing, that void po for power, okay, ay kinukuha natin sa maling paraan. Nakakita ka lang ng tao na todo forma, branded mula headband hanggang medyas, and then they or she feels or he feels mas powerful ako kaysa sa'yo. Kasi nakatig-isang milyon ako na bag. Kasi bumaba ako sa kotse na ang pangalan ay Mercedes-Benz. Pangalan ng tao yon, okay? So, pag tiningnan mo, si Ferrari, si Lamborghini, puro pangalan ng mga Italiano yan. Dahil nakasakay ka ron, you feel more powerful than the person na nagko-commute. So, be careful because nangihiram tayo ng power because we feel with the money that we have, with the position that we have, with the friends that we have, eh, nagiging powerful tayo. Now, that's why, pag tinignan niyo po si Jesus, nung bumaba siya sa lupa, ang preaching niya, it's all about power. Sabi, repent for the kingdom. Laging ang ano niya is about dominion. King, pag sinabing kingdom, there's a king that dominate. Kingdom, king domination. There's a king that will dominate. So pag sinabing kingdom, Jesus will often preach po sa public about kingdom. Hindi siya nagpi-preach sa public ng mamamatay ako on the third day, babangon ako. Sa mga small group of disciples lang niya pinipreach yun. But whenever he preaches sa malalaking gathering, he talks about kingdom. He talks about this coming kingdom. In fact, majority ng mga parable niya talks about this kingdom na ikaw ba willing kang mag-join? In fact, ang first preaching niya is repent for the kingdom of God is near. So, Jesus was talking about this kind of kingdom. Okay? With a few minutes na natitira sa akin, bibigyan ko yung idea, ano ba tong kingdom na to? Well, Jesus was espousing, meron siyang pinopromote na yung power na hinahanap nyo, okay? Yung power na gustong-gusto nyong magkaroon through money, through possession, through position, through friends, wala yan. Limitado yung power na yan. Pag nawala na yung posisyon na yan, 6 na taon lang presidente, contact mo, wala na yan. Iba na naman po posisyon. Pagka diyan ka kumapit, yung pera mo nung pandemic, walang magawa. Tama?
Yung mga bags mo nasira, yung sapatos mo inamag. So yung pinangahawakan mong power, wala yung bearing at the end of the day. Now, Jesus was espousing a different kind of power. In Ephesians 1:19-21, sabi rito, and His incomparably great power for us who believe. So pag tinignan nyo, si Jesus daw po, may ino-offer na power. Sabi, incomparable. Walang katulad na power. Para kanino? Para doon sa mga naniwala. So ito yung topic natin, okay? Power through faith. Ephesians 1:19, sabi rito, the power is the same as the mighty strength that God exerted when He raised Christ from the dead. Wow! Tingnan niyo itong mabuti itong verse na to na nasa screen nyo. Yun daw available na power na to ay hindi nakukuha sa pera, hindi nakukuha sa posisyon, hindi nakukuha sa possession. Ito'y nakukuha kay God Himself kung ikay naniniwala, at yung power na to is the same mighty strength na inexert niya nung binuhay niya si Kristo from the dead. Wow! And seated Christ at His right hand in the heavenly realms, far above all rule and authority, power and dominion, and every name that is invoked, not only in the present, but also in the one to come. Ano ibig sabihin na to? Yun daw pong same power na nagbuhay kay Jesus mula sa pagkakamatay is the same power na available for you and me. That's why today, listen up, makinig po tayo. Mamaya pag-usapan natin after the break, anong klase bang power yung naka-attach dito. Ang point lang po ni Jesus is this, makinig po tayo, napakahalaga. Sa mga tao po na naglo-long for power, sa mga tao na pilit nag-aamas ng power, sa mga taong pilit nagpapakayaman kahit illegal at immoral. Now, kung yumayaman ka dahil legal at ikay masipag, go for it. Do that. Okay? Pagpatuloy mo yan. And use that power to help mankind. Okay? Love God and love others. Gamitin mo yung power mo, gamitin mo yung posisyon mo bilang mayor, gamitin mo yung pera mo na bilyonaryo ka, gamitin mo yung possession mo in order to help others. That's a different kind of power. God has made you a conduit. Mamaya pag-uusapan natin yan. But listen up. Ikaw na naghahanap ng power sa maling pamamaraan, ikaw na naglolong ng power that led you to become prideful, ang yabang mo na. Okay? Nagkaroon ka na ng posisyon, di ba? Dating taong grasa, binigyan ng batuta, ginawang barangay tanod, biglang yumabang. <laughs> Okay? Dati ka lang taong grasa, ngayon ang yabang mo na rito sa barangay, binigyan ka lang ng batuta. Eh paano pa kung maging barangay captain ka at bigyan ka ng revolver 38 na barel para sa iyong posisyon? Di lalo ka yumabang, baka mamaril ka sa barangay. So be careful. Kasi po kung kukuha tayo sa maling pamamaraan, Yan po ay hindi magdudulot ng maganda sa atin. At marirealize natin, wala pala talagang power to. Ano lang pala to? Imagination ko lang. Dahil lagi may mas mayaman sa'yo, lagi may mas magandang sapatos sa'yo, lagi may mas magandang kotse sa'yo, at hindi tatapos yan. Makikipagpataasan ka ng ihi. Kumbaga, ano ang latest na Ferrari? Bibili ko ng susunod. Bibili ko mas maganda. It's a never-ending pursuit. But then Jesus said something, may ino-offer akong power. Alright? That's why when Jesus went back to heaven, sabi niya, all authority was given to me. Binigay daw po lahat ng Diyos sa anak, kay Jesus, ang lahat ng kapangyarihan dito sa lupa. All authority was given to me. Kaya sabi ni Jesus sa mga disipulo niya, at ito po ay para sa mga Kristiyano na nakikinig ngayon, binigyan po si Jesus, ang ating Diyos, ng power, at tayo po ay biniyayaan ng Diyos ng power. Ano po yon? Through the Holy Spirit. The Holy Spirit in us gives us power. At mamaya, yung pong sa second segment natin, ano yung mga power na binibigay na tong Holy Spirit na to sa atin. But rest assured, makinig po kayo. Jesus Christ came para po tayo magkaroon ng power. At ito pong power na to, okay? Ito pong naka-attach na to na power ay hindi po para sa pansariling kapakanan. So, masama bang maramdaman na powerful tayo? Hindi. Ang tanong lang, sino ba ang source mo? Kanino ka ba naglolong for power? And that's very, very important po.